Sumunod ka na lang sa plano. Tapos nagtanong ako, "Sir, anong plano po ba?" Ang sagot ni Sir Bato, yung plano na idiin si Peter Lim at si Leila de Lima na kasali sa droga.
Pinangalanan ng self-confessed drug dealer na si Kerwin Espinosa si Senador Bato de la Rosa sa pagturo sa ilang personalidad sa iligal na droga noong Administrasyong Duterte.
Uh, Your Honors, ang mga kaso pong isinampa kay Mister Espinosa ay ang mga sumusunod. Mister Chair.
twenty sixteen ang tumestigo si Espinosa laban kay dating Senador Leila de Lima at sinabing sangkot ang dating mambabata sa drug trade sa New Bilibid Prison, bagay na ipinawalang bisa na ng korte. Pero walong taon ang nakalipas, iginiit ni Espinosa na napag-utusan lang siya ni nooy P N P Chief De La Rosa at aminin na siya mismo may kinalaman sa kalakaran ng droga. Ang pagdiin kay De Lima may basbas daw ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Aniya, dala ito ng takot na sumunod sa sinapit ng kanyang ama na si dating Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa na pinatay sa loob ng Baybay City Provincial Jail noong November twenty sixteen. Si Rolando ay nasa narco list ng Administrasyong Duterte. Giit ni Espinosa, si De La Rosa rin umano ang nag-utos sa kanya na makipagtulungan sa bodyguard ni De Lima na si Ronnie Dayan para mag-imbento ng kwento laban kay De Lima. Matatanda ang inakusahan ni Espinosa si De Lima na tumanggap ng walong milyong pisong drug money para sa kanyang senatorial bid sa pamamagitan ni Dayan.
Sabi ni General Bato, ayusin nyo ang statement nga magkatugma ang petsa at ang area kung saan nagkaroon ng pagbigay ng pera at pagtanggap ng pera. Kasi magkaiba, magkaiba ang aming ano eh, sinasabi.
Naging emosyonal din si Espinosa nang balikan ang pagkamatay ng kanyang ama. Aniya, planted ang mga natagpuang droga at baril sa sinalakay na bahay ng dating alkalde sa Albuera. Ayon kay Espinosa, sinabihan siya ng kanyang tatay noon na huwag bumalik sa bansa dahil papatayin umano siya ng pulis matapos ring maisama sa narco list. Kwento ni Espinosa, pinatay si Rolando sa loob ng bilibid matapos umanong makitaan ng baril at droga sa selda.
Ang mga kaso pong isinampa kay Mister Espinosa ay ang mga sumusunod.
Di, kung saan ka man naroon, huwag mo kaming pabayaan, i-guide mo kami hanggat makuha ang hustisya ng iyong pagkamatay.
Giit ni Batangas second District Representative Jinky Luistro, bagamat mahirap paniwalaan ng korte ang binaliktad na sinumpaang salaysay, pagkakataon din ito para alamin muli ang sinapit ng mag-ama at ni De Lima.
Invite as well the jail guards who were on duty if we have the means to only the safety but the entire people who are in this list.
Kailangan din aniya masuri ng tama ang mga napabilang sa narco list ng Administrasyong Duterte.
Being included in the list would really would really compromise not only the safety but the entire life of the people who are in this list.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.